Good morning mga idol. Si Tabak Farmer ito. At isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel, Tabak Farmer. Uy, si Rambo. Rambo! <clears throat> Uh, Muli kong ipasilay ang aking uh, view deck uh, dito. Hindi tayo nakagawa kahapon dahil uh, nagkaroon tayo ng emergency meeting. Emergency meeting. <clears throat> Yan. At ngayon po, meron na naman tayong meeting. Yan. <clears throat> Ito pala yung portion ng bandang kaliwa na natapos na po yung railing niya, yung sandalan. Yan. Ang kagandahan dito sa ganitong kawayan <clears throat> ay meron na agad siyang pintura. <laughs> Ah, ganda ng kulay. Ayan. Oh, napakaganda ng kanyang kulay. Malinis. Kulay yellow. <clears throat> Kaya kung nilaparan ito, uh, upuan, kung gusto mong humiga, pwede. Uh, hindi ka mahuhulog. Gusto mo namang sumandal ng uh, maayos, eh, lapat na lapat ang iyong likod. <laughs> Ah. Kaya kung naglalagay ng upuan, lahat ng sulok lagyan mo ng sahig para kung may mga bagay kang ilalagay dyan, may patong mo, hindi siya mahulog. Yan.
At uh, ayan, napakaganda ang tignan. Maliwalas. <clears throat> Ito ang uh, upuan. Ngayong umaga kasi at uh, mayroon akong asikasuhin ng uh, mga tatlong araw siguro. Kaya pag-uwi lang ng hapon, saka tayo makapag uh, gagawa dito. <clears throat> Di bale, okay na ata. Meron naman na akong maupuan at dito sa bandang kaliwa kanan na porsyon ay ito na lang ang aking uh, lalagyan ng railing, mga idol. <clears throat> At aking uh, binabati ang aking kaibigan, uh, si vlogger uh, Boy Sardinas, Boy Sardinas T V. Boy Sardinas, shout out. <clears throat> Kati. Boy Sardinas T V. Yan. Si Kalso. Si Kalso. <laughs> Kalso T V. Kumusta, pre? Belated uh, happy birthday. Ayan. At <clears throat> Ang aking uh, kaibigan sa Nueva Ecija, um, si Mama Rosemary Pangan. Yan. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Ah, sa Ilocano, nimbag nga bigat yaw. <laughs> Nimbag nga bigat yo dita. Kun kunada mike. Hmm. Kati ng aking ilong. <clears throat> At sana ay nagustuhan nyo ang aking uh, kubo-kubo. <coughs> Kate. Excuse me po ah. Pasensya na po. Sobra kasing uh, lamig dito sa aming lugar, dito sa malapit sa Baguio. <laughs> Eh, sobrang lamig. Hmm. <coughs> Ganyan po kasi pagkabagong gising po ako na tuwing umaga, nangangati ang aking mga ilong at uh, inuubo. Gawa ng mga alikabok na aking nalalanghap. <clears throat> Ako po kasi ay uh, allergic, may allergy sa mga alikabok, usok, ganyan. Mga kemikal, madali po akong uh, tinatamaan. <clears throat> Madali akong dapuan ng uh, sakit. Yan. <coughs> <coughs> Once again, uh, shout out to Ma'am Rosemary Pangan uh, from uh, Nueva Ecija. Musta po kayo at magandang umaga. Magandang umaga po sa inyo dyan, ma'am. Okay. Uh, ganun din sa, kay Idol uh, Ronald Vlog. Idol, uh, napanood ko na naman yung uh, vlog mo dyan sa bahay na tinatayo mo. <coughs> Okay yan, yan ang importante. Kailangan natin ng tubig. Kaya pagka nagpatayo ng bahay, ilapit mo na sa tubig para hindi ka mahirapan. Uh, hindi ka hindi kayo mahirapan sa tubig <clears throat> pagdating ng summer. Tama po yan. Ganun din ang aking idea. Kasta met ti idea kalakay. No agpatakderak ti balay, ti asideg ti dandanom, ti adu ti benepisyo na. Ken no panahon ti summer, ah uh, alisto ka lang nga makapan diay agbirok ti masida. Kunada Mike. <clears throat> Ah, shout out ka Idol Katoro. Sana makapag-gold up tayo sa pag-uwi ko diyan sa Apayao. Yan. Dadaan ako diyan sa inyo pagka uh, makipag-meet uh, ako diyan para makita ko kayo sa personal. Maraming salamat, Idol. <clears throat> Tayo po ay uh, nagpapaalam na at uh, uh, magandang umaga sa inyo. Ang uh, inyong uh, kaibigan, Tabak Farmer. Bye-bye. <clears throat>